Ha, si Jelson?
Doon.
O tara, sama mo ko! Hoy! Ha, si Jelson? Tara, sama mo ko! Bakit? Bilisan nyo! Tagal nyo eh!
Yan na!
Tara, tara, tara! Jelson! Jelson! Ha, si Jelson? Diyan. Tawagin mo yung boss mo! Jelson! Tagal naman ni Jelson, tagal lumabas ah! Jelson! Ang tagal oh, naiinip na ako eh. Yung mga muscle ko, nanginginig na yung mga muscle ko eh oh. May muscle ba? Meron. Ang tagal ah!
Yan na, yan na.
Tagal ah, Jelson!
It was at this moment that he knew.
Tagal eh.
Problema mo, ha?
He fucked up.
Ingay mo, ha? Ba't galit na galit ka, ha?
Hindi kasi yung eye protect mo eh.
Ano?
Di ba bibigyan mo ako noon?
Yun lang pala, sigaw ka na sigaw eh.
Nakakatakot ka pala, boss.
Oh!
Yun! Ang bait mo talaga.
Oh, kailangan mo to pagka pagpapadala ka shipping, ha?
Boss, legit na legit to, boss ha?
Legit yan! Quality yan!
Galing mo talaga, quality to, boss ha?
Ha?
Thank you, thank you, boss.
Huwag ka pasiga-siga, ha?
Kaya nga, kinabahan ako sa'yo eh.
Oh, yung resibo mo.
Sige na, sige na, thank you, thank you, thank you.
Papadala mo yan.